Tuloy na sa Hunyo twenty-nine ang kasalukuyan ang gagawing Thanksgiving rally ng mga diehard Duterte supporters at mga taga-suporta ni incoming Cebu Governor Pamela Baricuatro. Layunin ng uh, rally na magpasalamat sa matibay na suportang ipinakita ng mga Sugbuanon noong nakalipas na halalan. Narito ang balita ni Charmaine Balagon.
Bago pa man ganap na manungkulan si Governor-elect Pamela Baricuatro sa Hunyo at thirty bilang opisyal na araw ng kanyang pagkagobernador ng Cebu, ay magsasagawa muna ng malawakang People's Thanksgiving Rally ang kanyang mga taga-suporta, kabilang ang mga diehard Duterte supporters sa darating na Sabado, Hunyo twenty-nine taong kasalukuyan.
Uh, muna uh, amo ang gitagaan dayon og uh, uh, activity this coming twenty-nine na unta uh, manawagan mi sa tanan gyud nga uh, D D S supporters diri sa Cebu ug tanan gyud nga supporters ni Governor Pam, maghiusa ta, magkuyog ta anang adlaw nga atong i-celebrate ang iyang kadaugan og uh, time na pod nga makapasalamat ta nila in person.
Kasama ni Gakrama sina Jocelyn Nakwa, ang kinatawan ng campaign team ni Baricuatro, at si June Abines bilang co-lead organizer ng naturang pagtitipon.
Kung gitawag nato si Gov-elect Pam Baricuatro o People's Governor, mas mayo siguro nga atong butangan og thanks, uh, People's Thanksgiving
Yun.
Yeah.
rather than suggestion lang, sir.
Yes, sir.
No, na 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 nasulti ni Ma'am Rowena.
Yeah, yeah. People's Thanksgiving.
Oo. People's Thanksgiving kay People's Governor man siya.
Sa mismong harap ng Capitol Building sa may flagpole area, ngunit sa ngayon ay hindi pa tiyak ang lugar dahil kasalukuyan pa silang kumukuha ng permiso mula sa mga otoridad. Ang harap ng Kapitolyo daw kasi ang mas nababagay para sa naturang pasalamat na sumisimbolo sa tagumpay ni Baricuatro. Ayon kay June Abines, magsisimbolo din umano ang naturang rally bilang malakas na mensahe na matatag ang mga Sugbuanon.
For a long time, they will only see Cebu and say, Cebu province is the richest vote uh, province every election. But every time there are national policies, ilang kalimtan ang mga Bisaya, Visayas and Mindanao. Now, we decided, kita mga Cebuano nga, we will not stay silent on this sa atong situation, sa atong gobyerno nga murag wala na klaro, Cebuano, Bisaya, Visayas and Mindanao will be relevant by starting after election. We unite as concerned citizens.
Dagdag ni Abines, inaasahan nitong dadalo ang humigit kumulang sampung libo hanggang labing dalawang libo katao sa malaking rally na ito na bukas sa publiko, lalo na sa mga taga-suporta ni Governor Baricuatro at sa mga nanalong kandidato ng Duterte noong nakaraang eleksyon. Samantala, tila nagulat naman ang mga Cebuano sa presensya ni Attorney Rowena Guanzon na may halong pagtatanong sa kung ano ang magiging papel nito sa probinsya ng Cebu.
Uh, niari ko kay to show uh, our support for Governor Pam. Uh, not only sa seremonya nga sa turnover, but more importantly sa pagpahatag niya mga ideya uh, about sa local uh, governance.
Dagdag ni Guanzon, nais nitong magbahagi ng kanyang mga kaalaman sa panggobyerno.
Uh, of course, if my if her lawyers will ask for my advice, I am uh, I'm always uh, willing to help Governor Pam. As I said, she is also our alumna in the Harvard Kennedy School, and ako, uh, personally, I want her to succeed par excellence.
Ayon kay Guanzon, kung kakailanganin umano ng tulong ni Governor-elect Pam ang kanyang legal advice, lalo pat kinakaharap nito ang isinampang kaso ni outgoing Governor Gwen Garcia hinggil sa election protest nito, ay hindi ito magdadalawang isip. Isa sa mga kumpirmadong guest of honor si Attorney Rowena Guanzon sa gaganaping People's Thanksgiving. Samantala, kumpirmado rin na dadalo mismo si Governor-elect Baricuatro sa pagtitipon. Bukod dyan ay mayroon ding mga kilalang personalidad na iimbitahan na iaaanunsyo sa mga susunod na araw. Samantala, nilinaw din ng mga organizers ang naturang aktibidad ay bring your own baon at walang gaganaping unity rides, ngunit mayroong libreng t-shirt printing at libre rin ang concert. Mula dito sa Cebu, ako si Charmaine Balago, ang inyong citizen correspondent nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.